Ayan, good day mga idol, November nine. Ayan, so ngayong araw nga inaasahan ang pagdating ng bagyong Uwan dito sa Baguio, Benguet. At sa kasalukuyan nga guys, ayan, signal number three tayo ngayon dito sa Baguio. At ang ulat nga mamayang gabi nga ang dating ng bagyo dito sa atin. Kaya naman ngayon guys, paghanda na natin ang bagyo habang wala pa. So siyempre unahin natin ang pamilya natin. Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa ating bonsai garden. So lahat ng mga pwedeng ibaba, kaya nating ibaba. Ayan, ibaba muna natin para sa safety nila. Uh, iwas putol, iwas tumba. Ngayon nga guys, November nine, eleven o'clock A M, ganito ang itsura dito sa Baguio. Ayan nga guys, ganitong oras, ganito na nga kakulimlim ang langit dito sa Baguio. Yung tipong nagbabadya na ngang bubuhos ng malakas na ulan. Sa hangin naman guys, wala pa naman masyadong malakas na hangin dito. Dahil sa ulat nga na napanood natin kagabi idol, mamayang gabi nga ang dating ng bagyo. Kaya naman may pagkakataon pa tayong i-ready ang dapat na i-ready. Sa ganitong kalagayan guys dito sa Baguio, ngayon ay signal number three na nga. Ngayon nga sisimulan na nating ibaba ang mga ilan sa kaya nating buhatin ng mga bonsai natin sa ground. Siyempre para maiwasan ang pagkahulog ng ating mga bonsai, dahilan para ito ay maputol o mabuwal sa kanyang paso. So yan nga idol, hindi natin kaya tong isang to. Di bale, medyo mababa dito sa area na to. So magdasal na lang tayo na hindi to matutumba. So wala tayong kasamang magbuhat guys. Natin kayang ibaba to sa ground. Kaya dito na lang muna siya. So yan. So yan nga idol, ingat tayo sa parating na bagyo, ang bagyong Uwan. So ingat guys.
So yan idol, eleven o'clock nga tayo nag-start magbaba ng mga bonsai sa ground. Paghahanda sa bagyong Uwan sa ating mga alagang bonsai. So thirty minutes din tayo nagbaba. So yan idol. So yan nga, halos fifty percent nga sa mga bonsai natin ang naibaba natin. Gawa ng hindi natin kaya yung mga iba dahil sobrang bigat talaga. Hindi natin kayang mag-isa. So okay na yun, at least may mga na-save tayo. Yan, dasal na lang tayo sa bagyong Uwan para hindi at least madamage yung buong bonsai natin mga idol. So yan nga idol, nag-start na yung ambon dito sa Baguio. Yan, signal number three tayo ngayon dito. So yan, payo na lang natin. Ingat tayo paghanda natin yung parating na bagyo. So ingat sa lahat mga idol. Yan lang.